Vlog mo na napagkaroon.
Dito na tayo.
Bakit?
Siyempre,
Kaya mo yung malita mo. So ito yung sidla namin. Iwan ko lang kung mapuno namin to ng ano, maghahanap kami ng maganda na.
Tara guys.
O, saan yun?
Saan ba tayo mag-enter? Ayan, maintenance daw yan.
Baka bawal dito yung camera, so off na lang muna natin.
So dito na guys, maghanap kami ng ano. Opo. Kami ngayon guys, ayun, pinapunta kami sa Pamiga HJ. So ang dami palang free dito, as in free. Mamili ka lang kung ano yung gusto mo. So ayan yung mga free nila.
Ah, ba't di mo na tinuloy? Sayang naman,
So mamili ka lang dyan guys ng ano, kung anong gusto mo. May mga laruan, yun, may mga stuffed toys, may mga ano sila, may mga damit din. So maghahanap lang kayo kung anong gusto niyo.
Tuloy mo, te, sayang naman. Ay,
Nag-close yung ano ko, yung ads ko.
ay sayang. Hindi, pwede pa yun, te.
So ayan, namimili na.
Recover mo lang. Na-over ka sa clicking, no?
Kasi di ba, hindi, nag-close yung account ko kasi umuwi ako ng 1 year.
So ayan guys.
Hindi, nilabas ko lang kasi sabi ko, ano ako ng damit ko ba?
I mean, pwede ka pala Ayan. Tuloy na kami.
Okay.
Alam, maubos na itong paninda niya. Charot. <laughs> Naakot ko. So, ayan guys. Sabi ni Madam, tag $2 lang yung ukay-ukay nila. So, try niyong pumunta dito sa Junji Kampong ba? <laughs> Building. Yeah, Kampong Building.
Sa malapit sa Tyson MRT.
Yes. So, gustong pumunta dito guys, ida-drop namin down below kung paano pumunta dito kila Madam. Ayan. Ang daming mga ukay dito. Meron din silang mga pamain, gano'n. So, ayan. Dami kayong pagpipilian dito. Ma'am, thank you, ma'am.
Salamat.
So, balik tayo dun sa pamain nila.
Dito ako nakakuha ng Bible.
Ayan yung mga pamain nila. Nandoon si Kumaring Gemma. Hi, Kumaring Gemma.
Kaya ang dami namin napili guys.
Ayan. Dami na namin napili. So, free lang yan. Walang bayad. Ayan.
Ah, yung dance ito.
Mga Pilipino din yung mga namimili dyan. Ayan, nagmamine. Ah, India? Ay, hindi. Tagalog? <laughs> India. So, yun, may mga bagong parating pa tayo doon, no?
Ay, bebe. Ano?
Ayan, yan.
Sa anak mo, akala mo
So, pili-pili pa si Kumare. Kumaring Jem. So, yun, ubus na. Sa susunod na daw kayo kasi naubos na namin. Char. <laughs> Ah, naubos na namin yata eh.
Wala na ba?
Pakarami, oh.
Pasok ko na dito.
Oh, ayan, oh. Dami, uwi na namin to.
Wala pa, may anim pa.
Ayan. Marami pa daw. Parating.
May anim na?
Oh. Kawawa naman sila. Wala nang tira sa kanila.
O sige ate, balik, balik mo. Balik mo.
Model ka dyan. Okay.
Hello, Katie, oh. Be, pasok ka doon. Dito yung mga ano. Di ba sabi ko?
Naubos na, madam. Charot ka. <laughs>
Pili ka lang dyan. Diyan ka na, be. Mag-ukay-ukay tayo. Be. Baka gusto mo ng Barbie.
Yung
Barbie. Wala akong anak. Ay.
Ano sa'yo, be? Damit? Damit is life.
Damit, kahit ano lang dyan, basta. O, dito ka na, oh. Damit.
Ayan. Tulungan natin si Kumaring Germa magpili ng stuffed toys. May mga damit din silang pa-free dito. So, tignan natin kung may mga mapipili tayo. Pero mostly yung mga kinuha namin, yung mga stuffed toys talaga.
Barbie.
Kaya gaya nito, oh. Diba? Libre lang yan, guys. Diba?
May Barbie, oh.
Plastic. Ang ganda.
Ang dami ko pa, ma'am.
Ang cute nito. Ang ganda pa. Libre lang. Diba? Saan ka pa? Ito na, guys. Pamain na. Mag-mine na kayo.
Mahal ngayon yung ukay-ukay sa Pinas.
Na mekos-mekos. Yung sex.
Kami mahanap.
Oh, ayan oh.
Ano yan? O, diba? Nag-ukay-ukay ka din?
Kanila na.
Oh. <laughs> Inubos mo na yung ano.
Uy, ang cute.
Pamigan. Oo.
Ako na lang. Shout out kay Ella Food Lover. Subscribe kita, be.
Agi. Ah, sige, sige.
Tayo mo rito. Ayan.
Subscribers.
Pili ka lang dyan.
Ah, okay.
Oo.
Okay po. Thank you.
Parang hindi naman, parang hindi nakakahalata ng
Hindi nakakahalata may mga apo.
May apo na ako.
Sila may mga apo.
Napili na yan. September na.
Ano may-ari? Oo.
Oh, yung ano nyo, baka mabalik ko dito, ha?
So, yun guys, ang napakarami talaga, oh.
Ilagay niyo doon, oh. Kaya,
Sige, ilagay ko doon.
Mga pamain nila. Ganda.
baka ma...
Iba tayo.
Ano
Ante, maganda yung
Pauwi na tayo maya-maya guys.
Uy, tara na. Hindi maya-maya. Tara na talaga.
Ay, uuwi na pala talaga kami. So, ayusin ko na pala yung mga ano namin.
Oh, patay ako.
Ayan, oh, pakarami.
Asa na siya? Oh.
Ayusin ko na pala to.
Ba't kasi ang ano mo, tanghali mo na. Naunahan ka tuloy. So, ayan guys, ang dami na namin bit-bit.
So, ayan.
Punong-puno na yung bag namin at saka ito. So, free lang siya guys. Gusto niyo magpamine, o ano lang. Comment lang. Comment?
Hindi guys. Ano na lang. So, yan yung mga nauna sa amin kanina, oh. Oh, marami din sila. So, gusto rin pumunta dito, guys. Subukan mag-mine. So,
Ang dami namin nakuha stock toys ang lahat ako.
yeah. Paalis na kami. Drop namin sa baba kung paano pumunta dito. May elevator din sila. Pero kanina, nag-ano lang kami, naghagdan kami kasi hindi namin mahanap kanina yung elevator. So, elevator tayo ngayon, guys.
So, ayan, punong-puno yung maleta namin at saka ito, punong-puno ng mga stuffed toys. Free lang siya guys.
Pwede kayo mamili, pero ano, kung gusto niyo naman, hakot lang kayo ng hakot para maparami kayo.
Ang dami, ang dami. So, ayan, punong-puno yung maleta namin at saka ito, punong-puno ng mga stuffed toys.
Kasi kung doon kayo mamimili ng mamimili, matatagalan kayo. Kaya hakot na lang kayo ng hakot, diba?
Free lang siya.
Para maparami. Pwede kayo mamili, pero dito na kami sa labas.
Ang dami, ang dami.
Kung gusto niyo naman, hakot na lang kayo ng hakot para maparami kayo. Kasi kung doon kayo mamimili ng mamimili, matatagalan kayo. Kaya hakot na lang kayo ng hakot. Puro stuffed toys siya. So, magaan-gaan lang naman siya eh. Kala ko kanina hindi siya pwedeng mag-video. Kaya hindi kami nakapag-video kanina. Pero pagdating namin doon, si Madam, sabi niya, pwede naman daw, allowed naman daw mag-video. So, yun, nakapag-video tayo para sa vlog natin. Para ma-share din natin sa gustong pumunta dito, ganyan. Yan. So, direction nyo na lang kung paano pumunta dito.
Ayan. Yan yung building. Ayan, tignan niyo yung building dyan. Papasok doon. Lumiko lang kami doon. So, yun na yun. Hanapin niyo tong Junji Industrial Building. Yan yung sa paligid niya para may ideya kayo kung saan banda ito. So, tara na guys. Bye! See you next vlog!
Bye! See you!